Ito guys, magluluto tayo ng tahong. Igisa natin sa luya, kamatis, sibuyas. Ayan guys. Luto tayo ng tahong. Sariwa. Binili ko ng 50 pesos ang tahong. Ayan. Tahong-tahong muna. Lagay natin kamatis. Sarap pa sana guys pag may tanglad. Walang tanglad guys. Ito na lang. May kamatis naman sa kaluya. Ayan. Ang tahong. Kain-kain tayo minsan ng seafoods. Ayan. Luto na. Pagbuka lang to guys. Ayan.